Video tutorial muna tayo dahil yung Gcash natin nagka-problema at ito yung lumalabas kapag nagla-login tayo. So meron siyang error na ganyan, lalabas yan sa inyong Gcash at automatic na babalik or mawawala yung Gcash ninyo or ma-off yung Gcash ninyo dahil merong nakasulat dyan. So maraming hindi alam kung paano yan gawin or solusyonan. Siguro nanonood ka dahil ganun din yung problem sa'yo. So tuturuan ko kayo ngayon kung paano yan ayusin at makapag-login na tayo sa ating Gcash. So ayan guys, no? So dito sa ating, ating cellphone, kung papansin natin, kapag inano natin yung Gcash natin, may problem siya. So katulad nito, hindi ako makapag-login, ayan, may lumalabas siya guys. So kahit i-biometric, namamatay at bumabalik siya. So doon sa nakasulat guys, uh, nakalagay lang naman doon na pumunta daw sa developer option. Tapos ito turn off lang natin yung mga unknown source or yung developer option natin, dapat naka-turn off. So dito guys, pupunta lang tayo sa settings ng ating cellphone. Okay. So sa mga hindi alam, kasi ang kanilang developer option naka-off pa rin siya. Ang gagawin nyo lang guys, punta kayo sa about device or about phone. Sa akin kasi nakalagay dito about device. Click nyo lang yan. Tapos pag na-click nyo yan guys, punta kayo dito sa pinakababa. Hanapin nyo yung version. Ayan. Tapos gawin nyo guys, yung version number, pindutin nyo lang siya guys ng limang beses or dalawang beses, tatlo. May lalabas, mato-turn on, mato-turn on na yung developer option ninyo. Sa akin kasi naka-turn on na, so kailangan kong i-off yon. So pag back nyan guys, punta tayo dito. Tapos dito, kung meron na kayong search bar guys, i-search nyo lang yung developer option. So walang, yung walang search bar, nasa pinakadulo lang yun guys kung ano yung cellphone ninyo, naka-on na yung developer option doon. So dito sa akin, search ko lang. Ayan. So ito yung developer option guys. Kung mapapansin natin dito sa taas ay naka-on to. So kailangan lang natin tong i-off. Off lang natin yan. Ayan. So okay lang natin. Off. So dapat naka-off yung developer option natin. Ayan. Tapos next guys, punta na tayo sa ating Gcash. Try na natin. So naka-off na yung developer option. So ganun lang kadali siya. Ayan, punta tayo sa Gcash natin. So ayan guys, pwede na natin siyang magamit.
Yan, nakapasok na tayo guys. So ganun lang kadali guys makapasok dito sa Gcash. Kailangan nyo lang i-turn off yung inyong developer option, okay? So kung meron pa kayong error, make sure yun yung privacy and safety ninyo dapat i-action nyo kung merong doong error din sa safety and privacy. Dito yun makikita guys sa settings din natin. Kapag na-off nyo na yung developer option tapos hindi pa rin siya mabuksan, hanapin nyo lang tong privacy and security. Make sure nyo yung uh, privacy and security niyo dito is wala siyang error or wala kayong makikita diyang nakalagay na parang error siya. So kung merong error dyan guys, kailangan nyong gawa ng action yon or kailangan nyo lang ng verification na itong cellphone na to or itong uh, Gmail na to is sa inyo talaga. So ganun lang siya kapag kapag na-off niyo yung developer option tapos ganun pa rin. So ganun lang siya. Guys, no, ganun lang kadali siya ayusin at hindi na kayo mag-aalala. So salamat sa inyong panonood para sa susunod na tutorial. Abangan!